Paglusot ng divorce bill sa ikalawang pagbasa sa Kamara, pinalagan ng simbahang Katolika.
Nanawagan si Tagbiliran Bishop Alberto Uy sa mga mambabatas na muling pag-aralan ang inihaing panukala sa pagkakaroon ng divorce sa Pilipinas. Ayon sa Catholic Prelate, dapat pagtuunan ng Kongreso ang pagbuo ng mga programa at pulisiya na layong paigtingin ang pagsasama ng mag-asawa at hindi gumawa ng mga batas na sisira rito. Kabilang na anya rito ang pagbibigay ng marital counseling upang mapag-usapan ang problema ng mag-asawa at masolusyonan ito. Sinabi rin ng Bohol Bishop na ang panukalang divorce ay salungat sa mga katuruan ng simbahang Katolika, sa kabanalan ng kasal at mga turo ni Hesukristo, sa kahalagahan ng pangako, pagpapatawad at pagkakasundo na nagpapatibay sa pagsasama ng mag-asawa. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.